Sige. Nguyen. Palem. Tita Lay, may sasabihin pa po kayo. Manloloko, tatangkain mo pang tumakas. Nanay, anong ginagawa mo? Tinatanong mo pa ako. Nagpapeke ng mga antik ang Luktan. At nakipagsabuatan pa sa mga manloloko. Ngayon, kahit na ikaw at siya ay hiwalay na. Pero kung may iba pa siyang kaso, alam natin at hindi natin irerepor. Madadami din tayo dyan. Kaya, hindi siya pwedeng umalis. Gumagawa ako ng peking antigo. Luktan, bago ako pumunta rito, nagsumbong na ako sa pulis. Maghintay ka na lang ng araw mo sa kulungan. May iba pa akong gagawin. Huwag mo akong abalahin. Umalis ka. Luktan, kung wala kang ginagawang masama, bakit ka natatakot? Nguyen, pakisuyo, pakisabihan ng nanay mo. Luktan. Kung inosente ka, maghintay ka na lang na imbestigahan ka ng mga autoridad. Mas mabuti yan para sa ating dalawa. Anong sinasabi mo? Malinaw ang sinasabi ni Nguyen. Ikaw ay isang yen. Ikaw ay isang tanggang manloloko. Sinong walang hiyang nagsasabing manloloko si Luktan? Sinong hayop ang nagsabing scam si Luktan? Miss Lam, Mr. Luktan, okay lang po ba kayo? Akala ko kung sinong sikat. Yun pala, ang masahista. Dalagita. Talaga lang. Kasabwat ka rin ba ng manlolokong to? Sinong tinatawag mong masahista? Maliban sa'yo, sino pa ba ang papasok dito? Maganda naman ang pangangatawan mo. Bakit ka nagtatrabaho bilang masahista?
Bakit mo ako sinuntok? Karapat dapat kang masaktan, hayop ka. Isang hamak na tulad mo. At nagawa mo pang kausapin ako. Tuturuan kita ng leksyon. Nang ahas kang manakit, tatawag ako ng pulis para parusahan ka. Asistante Fang, bakit mo ginawa yon? Kasama ko ngayon si Prinsesa Lam para ayusin ang proyekto ng kooperasyon sa pagitan ng UC Group at Lam Group. Si Prinsesa Lam. Tama, siya ang anak ng chairman ng Lam at CEO ng Lam Group. Ang hapunan ngayong gabi ay para sa pagpirma ng proyekto ng dalawang grupo. Si Prinsesa Lam ang pangunahing namamahala. Ito, ako si Lam Tuyet, Binibining Nguyen. Siguro hindi mo pa alam ito. Alam ito. Ngolong, ninakaw niya ang pera ng bayan. Nagsisinungaling ka. Hindi niya pwedeng magawa yun, Prinsesa Lam. Nakikita ko, kayo pala ang mga kasabwat ni Luktan. Malapit ka nang mamatay, matigas ka pa rin. Assistant Fang. Ngolong, idilat mo ng malaki ang mga mata mo. At tingnan mong mabuti ito. Ito ang anunsyo ng pagkansela ng proyekto ni Chairman Lam. Nandito ang pirma ng boss mo. Kilala mo to, di ba? Ano to? Ngolong. Peke to, di ba? Ngolong, magsalita ka. Ngolong, nagsasabi ba siya ng totoo o nagsisinungaling? Eh ako, Ngolong. Ang proyektong ito ang pinaghirapan ko ng maraming taon. Magsabi ka ng totoo. Sa totoo lang, nagnakaw ka ba ng pera ng bayan? Hindi ko ginawa yon. Hindi ako nagnakaw ng pera. Kailangan mong maniwala sa akin.